Matapos ang matagal ng bulong-bulungan, tuluyan na ngang naghiwalay sina Catriona Gray at Sam Milby. Bago ito ay matagal ang naging kumpirmasyon kung hiwalay na nga ba sila at nadamay pa ang pangalan ni Moira dela Torre bilang ang third party. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa confirmed breakup ni Sam Milby at Catriona Gray. Moira dela Torre, third party? The rumored breakup. Noong February twenty-four, isang taon matapos ang kanilang engagement, umugong ang hiwalayan nila Sam at Catriona. Ito ay nang mapansin na hindi nasuot ni Catriona ang kanyang engagement ring. Pero agad naman lang binasag ang hinala sa kanilang relasyon nang maispatan silang magkasama. Noong February twenty-four, twenty twenty-four, muli silang naintriga nang naiulat sa isang vlog na totoong break na ang dalawa. Ayon sa vlog, may nakapagsabing source na matagal nang hiwalay sila Catriona at Sam, ngunit nananatiling magkaibigan ang dalawa. Sa katunayan daw na nagdiwang ng thirtieth birthday si Catriona noong January six, twenty twenty-four ay wala na sila ni Sam. Napagtanto kasi ni Sam na hindi pa siya handang magpakasal. Hanggang noong February twenty-eight, twenty twenty-four, tuluyan ang inamin ng Cornerstone Entertainment ang talent management ng dalawa na may hinaharap na pagsubok ang relasyon nina Catriona at Sam. Pero sinusubukan naman daw ng dalawa na ayusin ito. Muli pang nabuhayan ng pag-asa ang kanilang fans nang maispatang magkasamang muli sina Catriona at Sam. Nangyari ang kanilang pagkikita noong April twenty twenty-four nang pareha silang dumalo sa birthday celebration ng isang big boss ng Cornerstone Entertainment. Ngunit muli na namang umugong ang hiwalayan nina Sam at Catriona. Ito ay nang matapos na mapansin ang biglaang pagbura ni Catriona sa ilang litrato nila ni Sam na magkasama, kabilang narito ang engagement photos nila noong May twenty twenty-four. Habang sa I G feed ni Sam ay nanatili pa rin ang mga litrato nila ni Catriona. Palaisipan din sa netizens ang hindi pagdalo ni Catriona sa surprise birthday party ni Sam noong May twenty-seven, twenty twenty-four. Hindi rin binati ni Catriona si Sam sa kanyang social media accounts, bagay na ginagawa niya noon. Na sa mga tagpong ito, mas lalong lumakas ang haka-hakang tuluyan ang naghiwalay sina Catriona at Sam at hindi na matutuloy ang nakaplano nilang pagpapakasal. Moira dela Torre as rumored third party. Dahil sa patuloy na pananahimik nina Sam at Catriona sa balitang nagwakas na ang kanilang relasyon, samot-saring espekulasyon ang lumutang. Kabilang na nga riyan ay ang pagkakaroon di umano ng third party sa panig ni Sam, kung saan isa nga sa tinuturo ay ang singer-songwriter na si Moira dela Torre. Nag-ugat ang isyong pag-uugnay kina Moira at Sam nang i-unfollow ni Sam si Moira noong huling bahagi ng January twenty twenty-five. Nangyari ito isang buwan mula nang iulat ni Ogie Diaz sa kanyang vlog na binitawan na umano ng Cornerstone Entertainment si Moira bilang artist. Sinasabing may attitude problem umano si Moira.
Labis ipinagtaka ng karamihan pag-unfollow ni Sam kay Moira, lalo pat hindi lihim sa publiko ang malalim na samahan ng dalawa. Sa katunayan, mag-B F F sila at parang magkapatid ang turingan sa isa't isa. Bukas si Moira noon pa man sa pagsasabing nakahanap siya ng kuya sa katauhan ni Sam. Noong nagsisimula pa lang siya sa showbiz, ay nakitira siya sa condo unit nito. sixteen years old siya nang una niya makilala si Sam dahil pareho silang talents ng Cornerstone Talent Management. Noong panahong yon ay sa U S pa nakabase ang nakakatandang kapatid ni Sam na si Ada. Hiwalay naman ang mga magulang ni Moira. Bilang magkapatid na ang turingan nila, ayaw raw ni Sam na mapag-isa si Moira na dumadanas noon ng matinding depression. Mula noon ay naging pamilya na ang turingan nila. Bukod pa rito, ay may pagkakataong tinyaga raw talaga ni Sam na iparealize kay Moira na dapat siyang mas magkakumpiyansa sa sarili. Ayon kay Moira, sobrang araw supportive nito sa kanya at si Sam ang isa raw sa nag-motivate sa kanya na ituloy ang kanyang music career at tumulong sa kanya na mag-produce ng album. Sabi pa noon ni Moira, ako yung wingman niya sa lahat ng mga naging ex niya. Maging noong nahiwalay si Moira sa estranged husband niyang si Jason Hernandez noong March twenty twenty-two, ay nanatili si Sam sa tabi ng kanyang malapit na kaibigang si Moira. Kaya naman iba't ibang espekulasyon ang naiisip ng mga netizens kung bakit nag-unfollow si Sam kay Moira. Catriona Gray and Moira's snubbing incident. Sa pananahimik ni Sam sa unfollow issue, lalo namang nadiin sa pagiging third party ang pangalan ni Moira. Noong February four, twenty twenty-five, ang pagkikita naman ni Catriona at Moira ang pinag-usapan online. Ito'y matapos isnabin di umano ni Catriona si Moira nang pareho silang dumalo sa Urban Smiles Congress twenty twenty-five, kung saan pareho silang brand ambassador. Sa mga video online, kuha sa nasabing event, makikita ang pagpanhik sa entablado ni Catriona nang ipakilala siyang bagong ambassador ng isang dental clinic. Bumeso si Catriona sa executives ng brand na katabi ni Moira. Pero nang si Moira na ang kasunod, ay kapansin-pansin na parang napahinto si Catriona at di na nag-iisip na kung anong gagawin. Sa huli, hindi bineso at hindi niya binati si Moira. Kapansin-pansing nilampasan niya lamang ito kung saan ay makikitang dumiretso si Catriona kina Maricel Soriano at Pinoy Big Brother Gen eleven housemate Kai Montinola para ang mga ito ngitian at batiin. Katabi rin ni Moira sina Maricel at Kai. Dahil sa video na ito, samot-saring espekulasyon ang naglutangan na may gusot sa pagitan ni Catriona at Moira. May ilang netizens na nagsasabing malakas ang pakiramdam nila na sinadyang deadmahin ni Catriona si Moira dahil sa kumakalat na intriga ukol sa mga awit at baka totoo din anila ang pagiging third party nito. Imposible nga raw na hindi pansinin ni Catriona si Moira kung wala itong issue, ngayong malapit ang ugnayan nila noon bilang si Moira ay dating bahagi ng Cornerstone Entertainment at B F F ni Sam.
Catriona caught on cam crying at T J Monterde's concert. Kasabay ng snubbing incident, pinag-usapan naman ang pagiging emosyonal ni Catriona sa concert ng kapwa niya cornerstone artist na si T J Monterde, kung saan kasama niya si Sam at ilang kaibigan. Sa mga kuhang video ng netizen sa nasabing concert, makikita ang paghikbi at pagpatak ng luha ni Catriona nang kantahin ni T J ang single niyang Hanggang Dito Na Lang. Nagawa pang i-flash sa L E D screen ang pagiging emosyonal niya, bagay na kinagulat ng ilang concert goers at dahilan para sila ay mapahiyaw. Agad namang pinatahan at dinamayan si Catriona ng mga katabi niya sa upuan, kabilang na ang malapit niyang kaibigan na si Isabel Oli. Kung susumahin, tatlong upuan lang ang pagitan ni Sam at Catriona nang manood sila ng concert. Ito rin ang isang dahilan kung bakit nalulungkot ang kanilang fans dahil imposible raw hindi nakita ni Sam ang pagiging emosyonal ni Catriona, bagay na lalong nagpalalim sa balitang hiwalayan nila. Sam confirms breakup with Catriona, admits he is no longer friends with Moira. Sa kabila ng paglabasan ng balitang tila nagsasabing totoong hiwalay na sina Sam at Catriona, mababakas na pinili muna ng mga ito ang manahimik bilang respeto sa isa't isa at para bang naghihintay ng tamang pagkakataon bago ito tuluyang isapubliko. At matapos ang matagal ng usap-usapan, kamakailan ay kinumpirma na ni Sam na hiwalay na nga sila ni Catriona. Ito ay inamin niya sa eksklusibong panayam sa kanya ni M J Felipe ng A B S C B N News matapos ang Grand Media Con ng teleseryeng Saving Grace nitong Martes, February eighteen, twenty twenty-five. Dito diretsahang tinanong ni M J si Sam kung sila pa ba ni Catriona na sinagot niya ng no. Ayon kay Sam, noon pa man ay napagkasunduan na nila ni Catriona na gawing pribado ang kanilang relasyon. Ito ang dahilan kaya hindi nila agad isinapubliko ang kanilang break-up. Sinabi ni Sam na halos isang taon na silang hiwalay na bagamat naging magkaibigan pa rin sila ni Catriona, hindi na sila nagsasama ngayon. Nang mausisa naman si Sam tungkol sa pagiging emosyonal ni Catriona sa concert ni T J Monterde, sinabi niya na kung siya ang tatanungin, hindi niya ito masasagot, lalo na't hindi naman niya alam ang nararamdaman noon ni Catriona. Ang pagkakaalam daw ni Sam ay maayos sila ni Catriona bago at pagkatapos ng concert ni T J. Binigyang diin ni Sam na siya ay nag-move on mula sa kanilang breakup sa pamamagitan ng pag-focus sa trabaho at patuloy na pag-unlad. Samantala, hindi niya binanggit ang dahilan o sanhi ng kanilang hiwalayan, pero nilinaw ni Sam na walang katotohanan ang anumang kumakalat na espekulasyon dahil sa third party kaya nagwakas ang halos apat na taon nilang relasyon ni Catriona, kabilang na mga usap-usapan tungkol sa kanila ni Moira. Paliwanag ni Sam, matalik na magkaibigan lamang sila ni Moira, partikular na nung nagsisimula pa lamang ang singing career nito, at ito ang nakikita niyang dahilan kung bakit ginagawa ng issue ng ibang tao ang kanilang closeness na sinasabing nagkaroon sila ng relasyon. Dahil na rin sa biglaang pag-unfollow niya kay Moira, dito na kumusta si Sam sa estado ng kanilang ugnayan bilang magkaibigan.
Hindi naman siya nagpaligoy-ligoy pa at sinabing friendship over na sila ni Moira. Ganun pa man, tumanggi si Sam na idetalye ang dahilan ng pagwawakas ng kanilang pagkakaibigan sa pagsasabing sensitive ang isyong ito.